Hi guys! Kamusta? Guys, meron lang akong sasaguting tanong. Tinatanong kasi sa akin kung ano yung mga paninda na hindi fast moving. So guys, magbibigay lang ako ng mga ilang klase, no? Dahil merchandise nga ako, so <clears throat> ang sample ko dyan guys ay para sa akin guys, halimbawa yung Vulcaseal. Hindi yan sobrang fast moving guys. Pag may kailangan lang talaga, saka lang mo nabibili yan. So may experience ako dyan guys na dati, parang may isang araw sa akin na mabili yan guys eh. Tapos mga 6 lang naman binibili ko niyan dati guys. So sa isang araw, may bumili 3, tapos yung sumunod na araw may bumili uli na ubos. So na-excite naman ako guys, eh, syempre mabili, na medyo naging mabili nga. Yung susunod na order ko guys, kumuha ako guys ng isang box. Eto na guys, eto na ang problema. Nung nakakuha na ako ng isang box, so mga 20 pieces yata ang laman guys. Eh, ang mahal guys ng puhunan niyang Vulcaseal. Ang puhunan niyan guys, yung nakapak lang 60, yung maliit na pack lang yun. So, ang patong lang dyan guys, 10 lang. Kasi sa hardware, 70 na siya guys eh. So, sa kinukunan ko, 60 yung puhunan. So, 10 lang talaga patong. So, pang 70 guys. Eto na no, na-excite ako kasi naubos naman. Napadami kasi ako ng kuha ng isang box kasi akala ko ganun pa rin. So, ito na nga guys nangyari. Nung nakuha ko na siya guys, nako guys, umabot ng buwan. Halos almost a half a year. Nasa akin pa yung Vulcaseal ko. So, may mabawas man guys, siguro mga hanggang 2 lang eh. Pero 6 na buwan guys lumipas ha. So, yun nga guys, parang kailangan pala talaga guys, huwag tayo mai-excite na pag may biglang may bumili ng ganong magkakasunod tapos naubos sa atin. Eh, huwag tayo rin masyado guys na padadala. Kasi maaaring hindi natin kagaya nung na-experience ko guys. Naka-order ako ng isang box, mga 20 pieces siya guys. Pero hindi na siya nag-move, hindi na siya guys nag-move. Ang tagal na bago siya naubos. Hanggang ngayon nga guys, eh, meron pa ako eh. Ang problema nun guys, hindi nga siya guys nasisira. Pero napansin ko guys sa katagalan na pag siya pala tumitigas na, kahit na hindi pa siya bukas guys ha, tumitigas din pala siya. Pag tumigas na siya guys, dun tayo malulugi. Kahit hindi siya nasisira. Kasi kailangan pala para bang pag binili mo yan kung maaari lang eh, Pinakamatagal na yung 1 month, mamove mo kagad. Kasi kung hindi, katulad nun ilang buwan na hindi pa nagmo-move sa akin guys. Ayun, medyo tumitigas na nga siya. At saka pag gano'n na nga guys, palugi na rin tayo dun guys. Kasi magbabalik na lang sa atin yung customer yun. Tsaka hindi na rin kasi ganong mabisa yun pag medyo patigas na. So malulugi na rin tayo. So dapat guys, pag ganun pala guys, alalay lang. Kahit na sabihin natin mabilis siya ngayon, hindi natin hawak guys yung susunod na mga araw, buwan, kung meron uli. Parang sugal guys eh. Kaya dapat guys, alalay lang din pala. Kagaya nun, dapat siguro mga 6 na lang dapat uli eh. Eh napa-excite nga ako, napadami ako ng order. Ayun, hindi na siya gano'ng nag-move sa akin. So parang talo na lang din ako dun. Pero mo, ang mahal guys ng puhunan ko, 60. Tapos patong ko nga lang, 10 lang eh. Kasi hindi naman pwedeng patungan ng mahal yun. Kasi ganun din yung benta ng hardwares. 10 lang din yung patong. So, ayun. So, lesson learned sa akin yun guys. Kaya, hindi naman sa ayoko na maglagay niyan guys. Siguro kukuha ko, hindi na madami. Konti lang kasi konti lang naman ang bibili niyan eh. Ayun yan guys na-experience ko ah. So guys, may isa pa. Ito namang rugby guys. Hindi naman to sa malaking bote guys. Yung sumunod lang yung ang benta ko dun pang 35 siya guys. Pero nakabote rin, maliit lang. So guys, nung may experience din ako guys na may araw din na ang bili niyan guys sa akin. Tapos na-excite naman ako dahil mabili nga. Nasiyahan na naman akong umorder guys ng marami. Isang box binili ko. Ang laman guys ng isang box nasa, kung matandaan kung 40 pieces ba guys. So yan, na-excite na naman ako. Ang problema naman guys, di ba hindi naman yan nasisira kaagad-agad. Eh ang problema guys, pag matagal naman din kasi natin hindi yan nabenta, umabot din ng buwan, natutuyo siya guys, kumukonti siya ng kusa, tapos tumitigas din. So yung ganun guys nangyari dun sa mga rugby ko. Although nababawasan naman, pero hindi kasing bilis talaga, hindi talaga sobrang bilis nung pagbili. So yun nga guys, tumigas lang. So kaya nga lagi kong sinasabi guys, alalay lang. Kasi may chance din tayong malugi kahit hindi nasisira yung mga ganito merchandise. Kagaya na na-experience ko nga dun guys sa rugby. So ayun na, ang dami ko rin guys na ano, tumigas lang. Halos sa kalahati pa ata ng box yun. Pero may mga naghahanap pa rin. Pero hindi ko na siya guys mabenta kasi magrereklamo lang yung customer kasi iba na yung ano niya eh, yung itsura niya, matigas na talaga. Hindi pa naman sobrang tigas pero talagang hindi na kasing ganda nung bago mo pa lang siya nabili. Talagang malambot pa siya. Yun talagang tumigas na guys. Kaya parang ang hirap na rin ibenta nun. Tayo lang yung mahihiyang ibenta yung pag gano'n na itsura. So doon ko naisip guys na talagang huwag tayong mae-excite damihan. Konti lang guys kasi hindi natin hawak yung kung kailan mabili, kailan hindi. Kagaya nga nun, mahirap guys masiraan tayo ng items kasi pati yung, kasi may puhunan tayo dyan guys. Eh. Yung puhunan natin ang napapahamak pag nagkamali talaga tayo ng mga nagiging desisyon. Kagaya nga nun guys, ang dami pa rin nun.
So yun, naging lesson na naman yun guys sa akin. Kaya yan, nababahagi ko lang yun guys sa inyo kasi nga may nagtanong sa akin kung ano raw ba yung hindi fast moving. So yan nga guys yung mga na-experience ko sa mga paninda ko. Kaya may nagtanong yan sa akin. So yan, nasabi ko yan sa inyo kasi yan mga karanasan ko yan <laughs> dito sa mga paninda ko guys. So ngayon yun, mula nung nararanasan ko yung mga ganyan, nagiging aral <laughs> ngayon siya guys sa akin. Ngayon alam ko na, hindi ko nadadamihan. Kahit sabihin kong mabili siya ngayon, alalay pa rin guys kasi mahirap mapahamak yung puhunan natin, yung kapital natin, lalo na kung malaki yung puhunan. Tapos masira lang yung in-stock natin, dami-dami, tapos hindi na mag-move sa ibang araw. So wag tayong padadala guys, kahit sobrang bili niya ngayon, wag kayong padadala kasi hindi nyo hawak yung susunod na mga araw, baka hindi na mag-move. Nasira yung paninda natin, yung puhunan natin, lagot. Kaya yun nga guys, wag tayong masyadong padadala. Kumbaga para bang alalay lang din guys, kahit kasi hindi natin sigurado nga guys yung bawat araw sa pagtitinda natin eh. So yan nga guys, yan lang muna masishare ko sa inyo tungkol sa hindi mga fast moving. So yung dalawang guys na yan kasi talagang tumatak sa akin yan, yung rugby tsaka yung Vulcaseal. Kaya yan guys ang masasabi kong mag-ingat tayo dyan. Hindi porket mabili yan ngayon, bukas dadamihan natin. Alalay lang talaga guys. So guys, may isi-share naman ako na mga paninda ko na naman na i-add ko to sa... Ito guys, hindi Shopee, hindi rin to Divisoria. Malapit lang din to sa amin, mga binibilan ko ng mga school supply na pandagdag ko rin kasi may mga wala na rin to sa akin. May mga ilaw, yan, wala na rin kasi ako, mabilis sa akin yun guys eh. So share ko nga sa inyo guys kung ano-ano tong mga nabili ko. Guys, meron akong pinamili. Tingnan natin kung anong mga paninda to. At saka natin presyuhan kung magkano puhunan, magkano ibebenta, at magkano ang kikitain dito. So guys, yan nga ang laman ng mga pinamili ko. Ayan. Medyo hinango ko na. Ito pa yung mga nasa supot. So guys, ito naman ang total ng lahat ng yan. 6,663.50. So, ang mga yan guys, ayan. Gun lighter, expanded folder, mirror, colored folder. Yung mga A1, A15, A8, mga pangkulay sa buhok. Yung catalog, mga ilaw. Pocket memo, yan yung notebook na maliit. Ito naman may puncher, may peeler. So, yan lang yan guys. Ano ba? Saan nila nilagay yung ano? Ayun, yun naman pala yung mga mirror. So guys, yan nga. Ito naman yung mga puhunan per piraso.
So guys, ito. Isa tayo dito sa 12 watts na ilaw, kata. So, ang pambenta to guys, ng benta ko nito 70. 10 piraso daw to. So, binabilang ko na yan guys, 10 yan. Ayan, kata na 12 watts. Ayan yun guys, 49 ang puhunan. So, pang 70 para meron kang kita rito na 21 kada piraso. Yan. Guys, ito namang 15 watts. Nabilang ko na rin to. 20 watts pala yan guys. 12 yan. 15 watts guys, ito nandito rin pala. <laughs> Magkasama na. Nabilang ko na to guys. 10 din. So, ang puhunan niyang 15 watts guys. Pang ang benta niyan kasi dun, ginagawa kong 85 eh. Pero ang puhunan kasi niyan, ayan guys, oh. Yan yun. 59, so parang 60 na rin. Oh, may kita ka dyang 25. Ginagawa ko talaga <laughs> guys may 5 para pagtawad sila, 80. Para meron ka dyan 20. And ito naman guys na 20 watts. So ngayon lang ako makakatinda nito kasi hanggang 18 watts lang yung natitinda ko. So ito parang bago daw to. Ang puhunan nito guys ay ano, ito, ayan. Yan yun, 20 watts, 79. So parang 80 na din, no? Try ko guys ibenta doon ng 120 para meron kang 40 dyan. Kasi 20 watts naman yan. So 10 lang din yan. Ito naman guys na 18 watts. Matagal na ako nagbebenta nito. Pang 100 to sa akin kasi ang puhunan yan guys ay, ayan, 68. Palagay mong 70 guys, no? So may 30 ka na rin dyan. 32, ayan, oh, 68 eh. So ito guys, panang kulay sa buhok. So lahat ng kulay guys, puhunan yan guys, ano, 11. Ayan, oh. A1, A15, A8, tsaka yung A3, 11. So pang 20 yan dun guys, pang 20. So may kita kang 9 times mo sa 10 kasi 10 piraso yung isang balot. So may 90 ka guys pag naubos mo tong isang balot. So yan. In order ko yan A3, A8. Yung A3 yan yung burgundy red, yung A8 yung natural black. Tapos meron din ako guys ng chestnut. Tsaka ano pa ba yung isa na yun? Ayan guys, yung A1 yung brown. So mas marami tong A8 guys kasi mas mabilis sa akin yung natural black. Pag mga may kulay na ganito, tagi-isang balot lang kinukuha ko kasi hindi yan kasing bili nitong natural black. So guys, ito namang gas lighter. Ayan, 10 lang order ko niyan pero ginagawang 1 dozen nung binibilan ko. Ang benta ko nito dun guys, 60. Ang puhunan na kasi niyan, Ayan oh guys, number 1. 39. So, meron ka dyang 21 kada isang peraso. So, dabilang ko na rin to guys. 1 dozen yan. Ayan. Kaya nakalabas na yan dyan guys. Kasi nabilang ko na. And ito naman, pag umorder ako ng mga ganito, 10 peraso lang na bawat kulay. Kasi maliit lang yung lagayan ko doon. Eh, maraming kulay ito. So, sa isang drawer lang, sa dami ng kulay, eh, kulang na yung lagayan. Kaya, 10-10 lang bawat kulay. Kung anong kulay lang yung nawawala, yan, 10 lang o-orderin ko niyan. Ang puhunan niyan, guys, yung expanded folder. Tingnan natin sa resibo. Ayan, guys, yun. Expanded. 14. So, pang 20 yan para meron kang 6 kada isang pera. So, yan, 10 nitong green. Pink, 10 din. Nabilang ko na yung pink, guys, eh. Yan. Hindi natin dito. Tapos ito namang, ito yellow expanded. Kailangan ko nga tong yellow. Ito na lang yata, di ko nabilang kanina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Tama, 10. And ito naman hindi expanded. So, wala na ako nitong pink. Ayan, 10 lang din ino-order ko. Magkano puhunan nito, guys? Ng pink na folder. So, ayun, expanded. So, nasan pa yung isa dito? Ayun, guys, colored folder. Long, red. 850. So, pang 15, guys, meron kang 650 na tubo. Pang 15 benta ko nitong may kulay, guys. So, ito yung pink. Nandito sa kabila, guys, yung red. So, tingnan nga natin, guys, kung 10. Bilangin lang natin para sure. Kahit pa ganyan. Kung tama. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 nga ba? Tingnan nga natin, guys. Ang 11 ba ang pink? Ngek, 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 ngek. Peeler yun, guys. Ito puncher. So, itong folder na color long red. Saan kaya niya nilagay yung pink?
Ayun, 850. Ito nga yun guys. Pero 10 lang. Baka sobra lang ako ng bilang. 2, 4, 6, 8, 10. At tama guys, 10 lang talaga. So, ito naman guys, ito yung pocket memo guys. Alam mo na guys, 12 lang pang tinda ko nito eh. Pero, ang liit naman ng tubo ko na rito. Kung ang puhunan pala nito ay 10.50 na. 10.50 na raw to guys. 150 na lang sa atin dito kung ang benta natin ito eh ano, 12. So, guys, siguro try kong gawing 13 man lang, no? Para may 250 man lang tayo dito. Kasi, hindi naman to fast moving masyado. So, ang liit naman, mabagal na, tas maliit pa ang kita mo kung 150 lang ang sayo, no? So, siguro guys, gawin kong mga 13 na siya. Kasi, nung nakaraan guys, ano lang dapat to eh, mga 950 lang nung nakaraan eh, kaya pwede pang 12. Pero ngayon guys, 10.50 na siya eh, oh. Kaya yan dapat guys, lagi natin che-checkin yung mga resibo para alam natin kung tumaas ba o hindi yung mga paninda para alam pa natin kung may kinikita pa tayo. Kasi kung di natin che-checkin guys, at nagbase pa rin tayo sa dati nating ano, tumaas na pala siya. So wala tayong palang ganong kinikita kung ganun. So yan, maganda talaga guys na chine-check natin para alam natin kung tumataas ba yung puhunan o may mangyayari pa ba sa atin o wala na. Kagaya nga niyan guys, so 10.50, 150 na lang sa'yo. Okay lang sana guys kung isang araw eh ubos mo yan. Eh ang problema guys, hindi naman to ganong fast moving pag may naghahanap lang. So wala kang ganong kinikita dyan guys pagka minsan lang may maghanap. So tingin ko guys, kasi 12 nga benta ko niyan, gawin kong 13. Para kahit papano 250 man lang sa'yo dyan. So yan guys, pwede mong baguhin yung ano yan pag tumaas talaga kasi tumataas yung kuha mo. So wala talagang magagawa guys pag tumataas. Bibili pa rin naman talaga sila kasi siguradong sa iba magtataas din yan pag ganyan tumataas talaga yung kuha nila. So yan guys, ako na nagdidesisyon, ako na lang nagbabago kasi tingin ko hindi fair na 12 pa rin yan, 150 na lang sa'yo. Eh hindi naman yan fast moving guys. So okay lang na medyo taasan mo pa ng konti para 250 man lang sa'yo dyan. So ayan, kumuha ko ng 6 na rim. Ang tawag dyan guys pag ganyan. So tingnan nga natin guys kung 6 nga ang nakasulat na pocket memo. Ayan, tama, 6. 105 ang isang rim. So yan nga.
Tama, 6:30. And ito nga guys. Let me check dito sa folder. 10 nga sana to. Tingnan natin. Bilangin ko lang guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Well, ginawang 13. Alam ko 10 lang. Pero tingnan natin guys kung 13. Ayan. 13 colored folder. Tama, 13 naman. So, okay lang. 850 rin ang puhunan. Pang 15 guys, para meron kang kitang 650 kada peraso. So, yan guys. Ayan. And ito naman guys. Wala to sa listahan guys. Pinaalala lang nung binibilan ko. So guys, si Cattleya pala ay wala na. Sabi niya, nagsara na pala yon. So ito na yung version ng Cattleya ngayon. Ibang company na siya guys. Wala na pala talaga yung tatak na Cattleya kasi nagsara pala dala ng pandemic. So ibang version na tong nakukunan nung binibilan ko. Ayan, Idol Spiller Notes na. Ibang company na yung mga gumagawa guys. Kaya pala nagtataka ako bakit wala yung pangalan talaga na Cattleya. So ito na yung version niya. Dahil nagsara nga daw, nalugi. So ito na yung bagong ano ng Cattleya ngayon. Ayan, assorted naman daw to. May yellow, may pink, may orange, may red. Ayan guys, assorted na siya sa isang balot. 10 piraso daw laman ito. So ang puhunan nito guys ay 850. Tingnan natin dito. Ayan, peeler, yan ang tawag dyan. Ayan, 85 ang isang balot. So 850 nga ang puhunan. Pang 15 daw yan, sabi nung binibilan ko. Kaya malamang 15 din ang benta ko nito para may 650 ka kada isang balot niyan. Ito naman guys, season na lang pagbili. May araw naman guys na pag hindi na ito mabili, may stock to sa'yo. Kaya dapat lagay nyo to guys sa isang lalagyan na ano, na parang drawer. Para hindi siya maalikabukan, madumihan. Alam nyo naman may mga parang naninira ng mga ganito sa atin, mga papel-papel, mga daga. Kailangan lagay nyo guys sa mga isang lalagyan na hindi siya makakagat ng mga mababait o ng mga insekto sa pwesto natin. Kasi guys, napansin ko dati pag nagbibili ako ng school supply, wala siyang mga lagayan talaga na parang nakasealed. So, dumudumi siya guys. Tapos, syempre nakakailang na siyang ibenta pag madumi na. So, dapat may lagayan tayo guys na ano kapag ma-stock man, okay lang. Nakasealed siya, nakabalot mabuti. Kasi pag na-stock sa atin yan guys, kailangan ingatan natin kasi puhunan pa rin naman natin yan.
So, kailangan may lalagyan tayo talaga guys na nakasealed dyan para hindi siya madudumihan kung sakaling ma-stock siya kasi natatapos na yung time na kailangan to. O, next year uli, sigurado kailangan uli naman nila yan or sa ibang buwan, sa ibang araw, kailangan pa rin naman nila yan. So, tago natin siyang mabuti kung sakali man mapag-iwanan. So guys, kumuha lang ako ng 10 niya, no? 10 balot. 10 kasi laman yan sa isang ano, kumuha na rin ako ng 10 balot niyan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, so 10. So, yan na nga guys. Yan yung peeler ngayon, na parang Cattleya dati. Nalaman ko lang yan guys dun sa binibilan ko ngayon na wala na pala yung brand ng Cattleya kasi dun din ako sanay kasi yun ang una ko nga talagang naabutan bago tong mga ganito. So guys, kumuha rin ako ng puncher kasi alam ko wala na akong puncher. So 10 lang pala, 5 lang, 6 lang pala dapat bibilin ko. So 10 pala ilaman ng isang ganito. Yan. 10 nga ba laman? Parang hindi lang, no? 2. 6. Sandosena ang laman nito guys. Pang 50 ang benta ko nito guys kasi ang puhunan daw ay 35. Tingnan natin guys. Ayan. Puncher 35. Tingnan nga natin. Ayun, 12. 12 piraso isang box. 420 isang box. So pang 50 guys para may 15 ka pa rin dyan. So hindi pa moving guys pero sayang pag may naghahanap, no. Maganda rin naman na may mabigay tayo sa may mga naghahanap niyan. May araw guys na halos sa isang, may araw na sunod-sunod bumibili niyan. Tapos may araw naman guys na wala talagang naghahanap niyan. Pero maganda pa rin meron ka niyan kasi benta mo pa rin yan kapag may araw talaga na hindi siya walang bumibili. So kailangan pag may araw na may hinahanap, meron kang mabibigay. So kahit hindi pa moving, maglagay na rin tayo, di ba? Sayang pa rin yan. And ito naman guys, wala na ako ng size na to. Ang tawag ko dyan ay medium. Kasi may mas maliit pa rito, small. So wala na ako ng medium. Dalawang balot <laughs> nga lang ang order ko guys. Pero ito na naman yung binilan ko. Ginawa niya talagang, ayan, ginawa niya tatlo. Okay lang. Ganun talaga yun guys eh. Pag order mo ng dalawa, magiging tatlo. O kaya pag kung kailan niya ilan, dinadagdagan niya siya nagdidesisyon. Pero okay lang to guys kasi kilala niya naman ako. Alam niya naman na mababayaran ko yan eh. Kaya pag alam ramdam niya sa akin mabili yan, dinadagdagan niya na siya na nagpapasya. Nasobrahan niya talaga. Pero okay lang guys kasi nauubos ko rin naman yan.
So, ito nga guys ang puhunan niyan. So, medium, ayan o, 12. Pang 20 guys, para may 8 ka kada isang peraso. So, ang laman niyan guys sa isang balot, tingnan natin, 2, 4, 6, 8, 10. So, 10 peraso guys sa isang balot. Ayan. So, 12 puhunan mo, 20 ang benta mo. So, may 80 pesos ka kada isang balot niyan pag naubos. Kasi 10 piraso isang balot. So, guys, yan lang lahat, no? Ayan, guys. Yan lang yan lahat na napamili ko doon. Tsaka itong folder. And, ang total, guys, look, 6,663. So, yan lang guys ang mabibili mo sa 6,663. Ilang peraso lang guys, diba? O, hindi pa yan makakapuno ng tindahan yan, 6,663 natin. Pandagdag lang to guys sa mga kailangan ng mga bumibili sa atin. So, additional lang to guys. So guys, yan nga. Yan nga yung mga paninda ko na pandagdag ngayon sa mga titinda ko guys. Oh, yung mga nakikita nyo guys, yan yung mga wala na, kaya ko yan pinapamili. So wala na yun sa mga paninda ko. Marami pa nga rin dyan na wala na hindi ko pa rin nabili siguro. Pero alalay lang nga kasi ako magbili niyan guys. Kasi nakamotor lang ako guys pag kinukuha ko yan dun sa binibilan ko guys eh. Kaya kung ano lang yung kaya sa motor ko, yun lang binibili ko guys para alalay lang din naman. So, yan nga guys ang mababahagi ko muna. Guys, thanks for watching. Always don't forget to like and subscribe to my channel. Guys, bye-bye!